Sa panaginipan yan.
Ano, Ara Arabic, Arabo.
Baka makita.
Guys, yung pagkain na piniprepare nila, tinikman ko lahat kung ano mga lasa. Masarap talaga, guys. Arabic food siya. Siya nag, uh, nag-serve niyan, si Ate Eds. Eds na lang daw. Huwag na lang daw tawagin, ano, Miss or... Okay lang yan kasi parang, ano lang, uh, respect.
Oo, pero
Masarap.
is uy!
Mm, yeah.
Uy!
Uh, sweet pala siya.
Makita ba yan ni Bibing?
Oo, iba.
Hi, Bing. Hi, guys.
Mm. May mani siya.
Buti nga dito hindi stricto yung amo ko. Kaya nakapasok ang kapatid ko.
Oo. Eh, iba kasi may stricto, bawal yung papasok ng mga lalaki sa bahay.
Huwag ka na tumalon kasi.
So guys, uh, uwi na ako. Balik alam na ako sa kapatid ko at saka sa kasama niya at saka yung uh, yung tatay ng amo niya. Di, uh, first time ko na meet ulit sa dito sa Saudi,
Hi, Saudi Riyadh.
Riyadh. Malapit lang pala kami, mga sixteen uh, minutes ang travel ng uh, taxi.